What's up, BulSUans? Sa pagbubukas ng bagong academic year, atin ring salubungin ng panibagong presidente ng university. Samahan niyo akong tanungin ng ating kapwa BulSUans ng kanilang mensahe at suggestions para kay President San Andres. Kilala mo ba ang bagong BulSU President?
Yes po, si Sir Teody.
Hindi ko siya actually kilala by full name, pero as freshman din, gusto rin namin siyang makilala.
Hindi po. Ang ating newly elected BulSU President ay si Dr. Teody San Andres. Ano ang mga suggestions mo sa kanya para sa ating university at mga estudyante rito?
Ako bilang part ng student publication, sana mas maging open sila sa mga student publication at sana mas mabawasan yung danger na nangyayari sa mga publication, sa mga iba't ibang org dahil ginagawa nila ang trabaho nila. More press freedom sana sa mga campus journalist dito sa BulSU.
Ang masasuggest ko sa kanya is yung pagpokusan niya yung mga utilities natin, like yung mga CRs, then yung mga corridor, mas sanang maglaan siya ng mga maraming naglilinis. Sa mga CR kasi napansin namin may mga hindi talaga totally nalilinis, then may mga sirang pinto.
Siguro lang po yun sa entrance kasi po pagka po umaga, yung pila po ng mga students dun sa gate parang masyado mahaba po. So parang nagkukumpulan po and naiipit po yung mga students. So malaki po yung ano na malate po sila dun sa first class po nila, yung mga 7 a.m. class po, 12 po kanina. Yun po, medyo na-late lang din po ako. Yun lang po yun sa entrance lang po.